Hi, this is Yen from Bohol, Philippines, and thank you so much everyone for watching my video. Today we decided to have a quick burger kasi ang aga namin nakatulog ngayon, guys. Bali eight A M nga pala yung out ko sa work at pagkatapos ako sinundo ng asawa ko, nag-almusal lang kami at pagkatapos ay nakatulog na din kami kaagad. Siguro mga nine A M pa yon, hindi man lang ako nakapag-scroll sa Facebook kahit konti. Kaya ayun, nagising kami ng two P M na gutom. Sabi ko sa asawa ko, gusto kong kumain pero ayoko ng rice. At dito kami nauwi sa Angel's Burger. Bakas pa talaga sa mga mukha namin na bago kaming gising nung pumunta kami doon. Bumili lang kami ng dalawang order tapos umuwi na kami. Kung narinig niyo yung tawa ng isang bata guys, ay anak ko yun. Pinagtatawanan niya ako sa ginagawa ko dito. Hindi ko alam kung ano ang iniisip niya dito sa pagbo-voice over ko at siya ay natawa. At tinake out lang din pala namin yung order namin na footlong kasi parehas namin gusto ng asawa ko na sa boarding house na lang kumain. At feeling ko tuloy ay na-overestimate ko ang sarili ko niyan kasi akala ko hindi kakasya sa akin ang isang order na footlong or kaya ay sakto lang. Yun pala ay hindi ko rin naman naubos. Pero di bali na lang kasi kaya ko pa din naman yan kainin mamaya pag nagutom ulit ako. At pagkatapos kumain ay matutulog na ulit ako niyan. Bye for now!